Thunderstorm sa palaisdaan. Sobrang lakas ng hangin.
Woo! Woo! Grabe! Lakas oh, ingat po kayo mga kasipit. Grabe lakas oh. Woo! Zero visibility. Grabe yung lakas. Oh, umaahon yung alon sa ano. Alon sa palaisdaan. Grabe. Ingat po ang lahat mga kasipit. Kaninang umaga at kahapon di naman po ganito kalakas yung hangin at ulan. Pero ngayon, boom, bigla. Kung kailan malayo na at palabas na yung bagyo, doon, biglang lumakas yung malakas na hangin at ulan. Oh, grabe. Grabe. Lakas. Lubog na ang lahat. Lubog na po yung mga bahay, mga palaisdaan, mga kalsada dito po sa aming lugar. Within two, within two to three days na ulan. So ngayon talaga yung pinakamalakas na ulan. Monday and Tuesday, Wednesday mahina lang po. Pero ngayon Thursday, grabe yung lakas. Talagang yung mga bahay, hapon di naman po lubog. Mga daan di naman lubog. Like this one, di naman niya lubog. Pero ngayon, eto na. Lubog na, lubog na. Wasak na wasak, sabi nga ni Gio Ong. Grabe.
Tayo mo madam. Sakit po sa balat. Yan, magalaw na yung yero. Sumasayaw yung mga ano. Sumasayaw yung mga halaman. Ito yung mga yero. Yung yero. Nagsisigalaw na din. Hashtag stay safe po mga sipit. Stay safe po sa inyong lahat. And baka naman po, dito po sa Masantol at Macabebe, alam naman po natin na ito ay Catch Basin. Ito po yung sumasalo lahat ng mga ng tubig na galing sa Tarlac, Bulacan, at sa part ng Pampanga na matataas. So marami na pong lubog na mga bahay at ng mga tao ay talagang kawawa po mga sipit. Lumulubog po talaga yung bahay nila. Siguro estimated ko mga four to five feet. Yung mga iba five feet pa, four to three feet, ganyan. Sobrang lalim. Sa amin po one feet na yung lubog. Pero dito sa amin di naman masyado lumulubog. Pero sa ibang part po ng Masantol, talagang grabe yung lubog. Lakas. Zero visibility. Grabe ang buhay dito.